Saan ka sasandal kung ikaw yung sandalan nila? Saan ka hihiga kung ikaw yung pahinga nila? Sino na ang magpapatuloy kung ihihinto mo? Sino na ang bibigay kung bibigay ka na? Kaninong kamay ang hahaplos sa pusong wala namang karamay? Kung ang sagot sa lahat ng iyon ay wala, maipagtanto mo sana na hindi pa huli para unahin ang sarili mo.